Yes, uh, magandang umaga mga minamahal ko mga taga-subaybay. So, kagabi galing ako doon kay Romel sa Cubao at uh, <clears throat> binigyan ako ng ano, ng bago ako umuwi, pinadalhan ako ng mga, binalutan ako ng mga pagkain at ito yung mga binalot na pagkain sa akin. Ito yun, no. Ito ay humba. Humba ito, humba na baboy. At ito naman, ang tawag dito?
Atay na may gulay.
Atay na sigado, sigado. Parang sigado.
Tiga, ewan ko.
Uh, sigado ito na may atay na baboy na may gulay.
May gulay.
So parang sigado. Nakatikim na ako nito. Sigado, sigado ang tawag dito, sigado. So yun ang ibinigay sa akin. Yan ang ibinigay sa akin. So naging tatlong ulam namin kasi ang asa, si Missus nagluto kasi kagabi si Missus ng ano, ng Lucky Me chicken na may itlog. Ah, hindi niya alam, ah, pag uwi ko ng bahay galing kay Romel Juna, eh pinadalhan ako, pinagbalot ako ng mga ng mga pagkain doon. Yan na nga, ito nga ay binalot sa akin yung ito, yung tinatawag na humba, humba na baboy ito eh. Humba na baboy. So ang ginawa namin, ah, dahil galing sa refrigerator, ah, ininit namin. Eh, ang ginawa namin, ininit namin yung ulam ngayong umaga. Pinainit namin sa kalan, ah, di, sa, sa kahoy. At ah, ito, mainit na mainit. Masarap naman yung ano, yung sigado, masarap. Mainit. Kain po tayo. Kain po tayo. So, masarap yung ano. Hindi ko pa natikman yung humba. So, masarap, masarap yung humba. Yung ano, yung buto-buto ba, yung buto-buto ng baboy na may, yung sa may ulo, ulo ng baboy, yung may parte ng panga, panga ng baboy, yan ang hinumba nila. Kasi nakatikim na ako dati nito. Masarap, kaya lang masyado mataba. Kain po tayo. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.